Isa pong pinagpalang Saturday morning, <laughs> mga katots at mga ka-quarantine, I'm back! At syempre, bago ang lahat, hindi nyo pa narinig ang gustong sabihin ni Bishop, ano ang ating dapat na gawi at nakasanayan? Habit na, gawin nyo ng habit. Anong una? Click yung like button. Oh, like muna, like. Tapos ano ang kasunod? Share. Okay? One more time. Like, share. Like, share. Okay? O, di ba? Tsaka nyo na lang bawiin pag hindi nyo na-like ang sinasabi ko. Okay? So, ngayon po Sabado ng umaga, dahil sa pagbabalik ni Bishop nga ito, ay di ang ating pong magiging simpleng tanong ay, sino nga ba ang tunay na matuwid? Ba't naman ito ang ating ngayong tanong? Kasi nga po ang ating gospel naman po sa araw na ito, hinango kay San Marcos, Kabanata 2, mga talata 13 hanggang 10, ano ba ito? 7? O, tama, hanggang 17, ay patungkol sa pagtawag kay Levi. Nang sabi ng iba ay si Mateo, si Matthew. No? Pero dito ay nakalagay lamang na may pangalan Levi, isang maniningil ng buwis. At ang magandang dapat nating makita dito, itong mga salita ni Lord, itong panghuli, na nung marinig ni Lord yung parang issue, kung ba't siya kasama ng mga publikano at mga maniningil ng buwis. Ito ang sabi ni Lord, hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang may sakit. Naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga matuwid. Naku, yung mabigat, ano? Parang nawala ng lugar bigla ang matuwid sa lugar ng pagsunod sa Diyos. Hindi dahil hindi tinatawag ni Lord ang matuwid, hindi ho. Kundi dahil sa sitwasyong ito, na ano, yung mga nag-aakalang sila'y matuwid. Una, hinuhusgahan yung mga makasalanan. Ikalwa, pati si Lord hinuhusgahan kung bakit sila ang pinipili. Tuloy, sa totoo lang, hindi na sila naging matuwid dahil sa ginawa nila. Kaya tuloy ang ginawa ni Lord, pinarinig sa kanila, naniniwala kayong kayo ang matuwid? Pwes paririnig ko rin sa inyo, hindi ang tinatawag ko'y ang matuwid, kundi ang mga makasalanan. Bakit? Sa pagkakataong ito, yung mga makasalanan ang naging tunay na matuwid. Ang gulo ni Bishop, matagal na. Anong ibig sabihin ko dito? Kasi sila ngayon yung nagpakita ng tamang ugali, attitude sa pagharap kay Lord. Ano yun? Yung buong kababaang loob na pagtanggap sa Kanya.
Hindi dahil sila ay may maipagmamalaki sa Diyos, kundi dahil sila ay biniyayaan ng Diyos. Mas naging tunay yung pagsunod nila. Kaya sa totoo lang, sa sitwasyong ito po, sila yung tunay na matuwid sa mata ni Kristo. Hindi yung mga nag-aakalang sila matuwid. Bakit? Yung nag-aakalang sila matuwid, matuwid lamang sila sa sariling mata at minsay sa mata lamang ng mga batas ng tao. Pero sa huli, hindi pala sa mata ng Diyos. Ay yun namang makasalanan sa mata ng mga tao. At siguro na may naging makasalanan din sa mata ng Diyos. Baka, hindi natin masabi. Basta't sa mata ng tao, makasalanan dahil sila ay publikano at mga maniningil ng buwis. Ay pero, ang mahalaga nito, hindi lang yun. Kundi ang mas mahalaga ay kung ano yung ginawa nilang pagtanggap at pagsunod kay Kristo. Tuloy, sa mata ni Kristo, sila ang tinawag at sila ngayon ang matuwid. Ngayon, tanong, ay sino nga ba sa atin ang tunay na matuwid? Sana, yung ugali natin ay siyang magiging tunay na sukatan at yung pagsunod natin kay Kristo ang magiging bunga ng ganitong ugali ng mga tunay na matuwid. Okay po? Yes! Miss you all too. Yan. Balik po tayo sa ating mga pagbati. Siyempre, taga-apostolado ng panalangin ulit si Sister Deberlin Magno ng Happy Birthday. Gayon na rin po kay love nating Carol Pauline Manguera. Ano kaya ang bigay ni Babe? Sapatos daw. Gayon na rin kay Ate Jazz Oñate sa Batangas. Happy birthday. Gayon na rin kay John Vincent Lacerna, kay Caitlin Basilia at kay Julian San Pedro. Happy birthday! And prayers, special prayers po para sa lahat ng mga nangangailangan nito, lalo na yung mga ooperahan, mga naghahanap ng lakas ng loob, lahat kayo, pagdadasal namin. At siyempre po, hindi mawawala yung lagi kong paanyaya sa inyo, kaya yung habit na natin dapat, always be cyber missionaries. Like, share. Oh, diba? Sabi niyo, like muna, share pagkatapos. Itong ating page, gayon na rin po ang ating Instagram at Thought for the Day, at ang ating YouTube channel na TFTD Blessed and Blessing. At siyempre, pagka naman nga tunay na matuwid na tayo sa biyaya ng Diyos, alam niyo mga kapatid, hindi mawawala talaga yan. Always be blessed and be a blessing. Ingat po.